Pasensyaan nyo na, medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog. Halos mahigit isang buwan din. Pero ipapangako namin sa inyo kapag may oras kami, patuloy pa rin tayo mag-vlog mga kahabi. Kaya hintayin nyo lang po mga kahabi yung inaayos natin, tindahan natin. Siyempre, pasyal na rin kayo. Yan o mga kahabi, ito yung stand natin. Tinanggalan natin yung mga bird cage dyan, mga African lovebirds natin. Pinasok natin dun sa likod. Doon natin nilagay kasi masyado masikip na rito. Tsaka pag nagkalat, katulad nito, yan. Yan, pag kumain yung African lovebirds natin, ayan, tumatalsik, napupunta sa mga tank. Kaya, ayan, katulad niya, no? Ayan, mga balahibo nila. Kahit anong linis natin, marumi pa rin yung mga tank. Kasi sa African lovebirds, mga dumi. Yan mga kahabi, dito na lang namin nilagay yung mga cage ng African lovebirds natin. Ayan. Kasi mga parakeets. Ayan. Tapos, itong nest box, tatanggalin natin yan. Mga nest box na yan. Okay, yun sa loob. Tanggalin din natin yan kasi ayaw natin mag-breed yung mga African natin ngayong sobrang init ng panahon. Kaya tatanggalin natin yung mga nest box. Problema kasi pagka yung sobrang init tapos nag-breed sila, tulad niyan, nasa loob. Kahit may mga butas yung nest box na yan, sa sobrang init pwede silang mamatay dyan sa loob. Kaya hindi natin sila hayaan mag-breed ngayon. Yung nest box, babalik na lang natin to pagka yung breeding season nila o breeding season na nila, yung taglamig. Babalik natin yan para doon pa lang sila mag-breed. Dito naman sa ating kusina, ayan, naririto yung mga cage ng ating mga golden finches. Ayan o, mga golden finch natin o. Mga breeder natin yan. Tapos may isa ritong parakit. Napalaki na natin. Ayan, si avocado. Dahil kulay avocado siya. Mga gold yan, ayan. Mga breeder natin. Then dito sa baba, may mga society tayo. May mga society finch. Yan ang ginagamit natin na pamoster para sa itlog ng gold dyan. Para mas mapabilis yung pagpaparami natin ng mga golden finch. Siyempre, balang araw mapag-out tayo.
Yan. Mga kabi, bumili nga pala tayo ng stand para dito sa ating mga bird cage. Yan. Ang sukat nitong cage natin, bawat isa na itong double cage natin ay 17 inches by 30 inches. Yan. Bali, kasya yung anim na ano rito sa double cage. Tapos dito, yung triple cage nga pala na ganito, halos kasukat lang din itong double cage natin. Kaibahan lang, triple cage siya, syempre. Yan. Tatlo rin ang pinto. Yan. Para mas maayos, tsaka mas magandang tignan yung kulungan ng mga finches natin. Kaya bumili tayo ng stand. Tapos dito mga kabi, yung dati nating stand na to, lagyan talaga ng mga 5 gallons yan eh. Ngayon, nung tinanggal ko yung 5 gallons, nilagay ko yung mga cage ng ibon natin, mga golden finch dito. Bali, apat na cage na andyan dyan, tapos isa rito sa ibabaw. Ngayon, nakabili na nga tayo ng stand nito para dyan sa mga golden, mga finches natin. Ibabalik natin ngayon yung mga 5 gallons natin dito. Tapos dito yung pagong pansamantala. Isang pares na pagong natin. Si Art, tsaka si Pemso, ay si Pemso. Tapos dito sa ilalim, pasensya na medyo magulo. Dahil nga naglilinis tayo. Dito lalagay pa natin yung mga ibang 5 gallons natin. Dahil bubuhayin natin o mag-breed ulit tayo ng mga feeder ngayong tag-araw. Ayan mga kabi, nakita nyo yung mga nililinis natin tsaka inayos natin yung ating backyard. Syempre mag-breed ulit tayo ng mga isda. Sobrang busy lang mga kabi, pasensya nyo na. Pag may oras naman tayo, talagang naglalaan tayo ng oras para makapag-vlog kahit paano. Kaya maraming salamat sa lahat po ng patuloy na nandiyan dyan mga kabi, sumusuporta sa ating munting isdaan. At syempre po sa lahat ng ating subscribers ng ating YouTube channel na E.A Goldfish. Nasa 500 mahigit na po tayo. Marami po pong salamat sa inyo. Hanggang sa susunod mga kabi, ingat po tayo at God bless sa ating lahat.